At saka, oy, oy, oy te. Oy, oy, wag, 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 wag te, wag, wag, wag te, wag. Papatayin ako ni Greta te. At ngayong araw mga kapulpul, ay este, madaling araw pa pala. At ngayong madaling araw mga kapulpul, medyo maaga tayong nagising kasi inutusan tayo ng kasambahay natin, king inang yan. Oo, medyo naiba na yung panahon ngayon kasi kasambahay na yung nag-uutos sa amo. Inutusan ako na pumunta ng Burauen Leyte para pick upin yung mga kasama sa outing. Medyo maliwanag na pala yung dumating ako sa Burauen Leyte. Oo, magkakaroon sila ng outing at damay na naman ako. At naabutan ko pa pala doon yung early bird na rider ng JNT. Kaya pasensya lang muna doon sa may mga parcel na sa kanya nakatoka kasi hindi niya muna madideliver ngayon kasi kasama siya sa outing. At pagkatapos kong ma-pick up yung mga ibang kasambahay na kasama sa outing ay rekta na agad akong mag-drive patungong baybay. Medyo maulan-ulan pala kapulpul at madulas yung kalsada. Kaya dahan-dahan lang tayo sa pagmamaneho kasi baka tayo madulas papunta sa maling tao. Ay charis. At di nagtagal ay narating na nga namin ang Baybay City, kung saan dito ko pipick upin yung pangmalakasan kong kasambahay. Oh, ayan na siya oh. Ayan na siya oh. Oh, di ba? Kung di lang talaga to malakas sa akin, matagal ko na tong sinisante eh. At pagkatapos kong ma-pick up lahat ng ibang sasakay sa sasakyan,
At pagkatapos naming mabili lahat ng kailangan bilhin,
rekta na agad kami magdadrive papuntang Matalom Leyte. At grabe naman yung ulan na to. Hindi talaga kami tinantanan. Hanggang sa pag-travel namin papuntang Matalom ay hindi talaga siya tumitigil. At baka ito pa yung ulan na to ang makakasira sa outing. At di kalaunan ay narating na rin namin ang Matalom Leyte kung saan kami sasakay ng bangka papuntang Island of Canigao. Este, binaligtad ko lang pala. Canigao Island mga kapulpul, Canigao Island. At bago tayo tumawid sa island na yon ay dito pa lang sa mainland ay magbabayad na tayo ng entrance. Para pagdating doon ay goods to go na. Dito na rin kayo magbabayad ng pamasahe sa pagsakay ng bangka. At habang inaantay namin ng bangka ay nag-enjoy lang muna ako sa panonood kay Teach Me How to Doggy. At dahil dyan, naalala ko na tuloy ulit yung mga favorite na position. Charis. Habang yung mga kasambahay naman ay balang-abala sa pagpu-food trip at pagmamarites. At buti na lang dala ni Kuya yung BMW niya kaya pwede naming ikarga yung mga gamit namin papuntang bangka. At habang naglalakad na kami papunta sa unahan kung saan dadaong yung bangka ay marami tayong nakikita mga magagandang tanawin. Kaya hindi mawawala yung mga pangmalakasan nating shades dyan mga kapulpul. Dapat suot-suot talaga natin yan. For protection ba? For protection. At naabutan ko rin pala si Kuya na naghuhukay ng ginto. Dami palang treasure hunter dito sa Matalom. At first time ko rin pala makapunta sa lugar na to. Lalong-lalo na sa isla na to. Kaya naman bago ako bumalik ng barko ay mapuntahan ko man lang yung lugar na to. Sinusulit ko na talaga yung konting oras ng bakasyon kong natitira. At di nagtagal ay dumating na rin yung bangkang sasakyan namin pagtawid. Sakay nito yung mga pasaherong galing sa overnight. At abalang-abala yung dalawang OS sa proa sa paghigpit ng tali. At di nagtagal ay nakasampa na rin kami sa bangka. At bago ang lahat, safety first muna tayo mga kapulpul. Suot man tayo ng life jacket. At sinimulan na nga ni ate magtawag ng pangalan para sa ayuda. Ay stay sa roll call. At pagkatapos ni ating mag-roll call ay handa na kami sa aming paglalayag. Binira na rin pala ni OS yung angkla sa pupa. At napakapet malo naman talaga yung lakas ni OS. Binira yung angkla ng mano-mano lang. Habang si Kapitan sitting pretty lang. At napakapet malo dito mga kapulpul kasi ang motorman sa proa nakatoka.
At pagkatapos ng 30 minutes na paglalayag ay narating din namin ang isla. Alas 10 na yung nakarating kami dito. Kaya naman hanap na agad ng pwesto at kanya-kanya na agad kabit ng tent. May mga cottage naman sila dito mga kapulpul, pero mas prepare kami na mag-tent kasi mas makakamura ka. At kahit saan dyan ay pwede kang magtayo ng tent. At syempre may mga cottage din sila dito mga kapulpul, pero kailangan mo lang magpa-reserve ng maaga. At pagkatapos na nga nilang itayo yung mga tent ay inumpisahan ko na agad magluto.
Aga.
Syempre mindset ba, di bali nang mapagod basta wag lang magutom. Kaya tara, food trip tayo. Hoy te, kalma lang, kalma lang. Ikalma mo sarili mo. Meron pa para bukas, meron pa para mamaya. Nguyain mo, nguyain mo. Nguyain mo te, nguyain mo. Tapos dahan-dahan mo lunukin. Dahan-dahan ha. <laughs> At ikaw naman te, yung cellophane, wag mong kainin yung cellophane. Dahan-dahan lang ha. Yung cellophane, iwanan mo sa labas. Wag mong lunukin. At si Kuyang JNT Rider naman, pa-chill-chill na lang oh. Oo, ano yan? Oh. <laughs> At pagkatapos namin kumain ay uminom na kami ng pampahimagas. At bago ang lahat, aerial view muna tayo mga kapulpol. Let's go! At sinimulan na nga naming ihanda ang aming hapunan para mamaya pa-chill-chill na lang at wala na ang problemahin. Sheesh! Hindi naman mahirap ihanda kasi sanay na naman yung mga kasambahay na yan sa mga ganyang trabaho. At nagsidatingan na rin yung mga ibang campers na mag-overnight, habang yung iba naman abala sa pagbibihis at pagpapaganda para sa picture taking mamaya. Kanya-kanya talagang mga trip, meron ding bagsak na kahit di pa nakakainom. Oy, gising! Yan ba lang yung pinunta mo dito sa Canigao matulog? Kinginang yan. At kung ayaw mo naman matulog, meron din silang mga activity sa dagat tulad ng banana boat, jet ski at kayak sa abot kayang halaga. At matapos naming maprepare ang hapunan, ready na yung mga kasambahay. Ready na para sa picture taking. Sheesh! Okay, let's go! Picture taking sabay gala na rin sa isla. At kung di ko pa pala nasasabi, pwede ka rin dito mag-volleyball. Madami ka talagang makikita mga iba't ibang tanawin dito mga kapulpol. Kaya dapat lang talaga na hindi mo kailangan maiwan yung sunglasses mo. At saka, oy, oy, oy te. Oy, wag, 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 wag te, wag, wag, wag te, wag. Papatayin ako ni Greta te, wag.
Charot.
Malapit nang dumilim nang matapos kaming mag-picture taking, kaya dahan-dahan na kaming bumalik dun sa camping site namin. And let's go for dinner na. Medyo nahirapan kami sa puntong to kasi wala kaming dalang ilaw. Wala kaming dalang ilaw mga kapulpol, kaya cellphone flash na lang yung ginamit namin. At hindi na ako nag-video sa mga sumunod na nangyari kasi nag-open forum na sila. At kinabukasan, good morning Canigao. Abala ulit sila sa pagpiprepare ng breakfast.
At parang walang nangyari, parang hindi kami inulan. At tingnan na naman yung tent namin, kinginang yan. Shopee, baka naman. At ang maganda dito sa Canigao, mga kapulpul, kasi sa umaga sobrang peaceful at saka dito mo malalanghap ang preskong hangin na malayo sa polusyon. At pagkatapos naming makakain ng umagahan, ay rektang ligo na agad at banlaw. Kasi dadating ang sundong bangka mga alas 9. Kaya dapat before 9 ay nakaprepare na kami. At matapos naming mailigpit lahat-lahat ay eto na. Dumating na rin ang sundong bangka at back to normal na kami. Kaya sa mga nagbabalak mag-outing na hindi naman kalakihan ng budget, Canigao na, mga kapulpul. At dito nagtatapos ang ating for today's video. Suportahan nyo naman yung Lodi nyo. Please share this video, follow my Facebook page, and see you on my next vlog! Sheesh!